<laughs> Nanayabo ah. At least napintas pa data nga pag-exercise. At ako ti basketball. Abong hindi nga. <laughs> At iwan na kami si Jay.
Awa nalalagay mi lagi kasi sila di Pilipinas ang basketball.
Dapi pakuana ni Amariela.
Sports na gamit ti eskwela no kwa dito ta kwa eh.
Ay, ang nga nakaabot.
Ta college. Nahilig ti sport pa ta katinubing.
Mayat ah.
Nagtayo talaga tanak mo.
<laughs> Yung mama data.
Nagkartong ko ko mapasarte ni. This sports.
Nina, alam ko madyibulag ang ti volleyball.
Next week, volleyball tayo.
Awen.
<laughs> Hanga jogging. <laughs>
Ay, agba-volleyball tayo to no kwa. Volleyball tayo to.
Amo na ni C J.
Awen.